Bukod sa mga litratong kasama ang umano'y mga kontratista, nakalkal din ng netizens ang tila resibo sa madalas na pagbiyahe ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde simula nang maupo sa pwesto. Saan-saan nga bang mga bansa nakalibot ang kongresista? Alamin sa Agenda Report ni Jown Manalo.
Nananatiling mainit ang mata ng publiko kay Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde, lalo na ngayong dinawit siya ng kontratistang si Curlee Discaya sa flood control scandal. Ani Discaya, isa raw si Atayde sa mga nagsolicit ng pera sa kanya noong makakuha siya ng kontrata para sa isang proyekto. Kaya naging tampulan ng kritisismo ang pangalan ni Atayde, lalo pat kitang-kita ang tila maluhong pamumuhay nito sa social media. Sa Instagram posts ng artistang si Maine Mendoza na kanyang asawa, makikita ang iba't ibang foreign travels ni Atayde. April 2024 na magpunta sa Osaka, Japan ang mag-asawa. Nasundan naman ito noong May 2024 ng mga larawan na nasa iisang yate sila kasama ang mga Sotto. June 2024 naman nang mag-post si Mendoza ng isang larawan na naka-scuba diving gear sila at sakay din ng isang yate. At noong July 2024 ay nasa Greece ang mag-asawa. Sunod-sunod naman ang naging foreign trip ng dalawa noong August 2024 mula Switzerland, Antwerp, Florence, Italy at muli sa Greece. Noong November 2024 naman ay nagpunta ulit sa Japan sina Atayde at Mendoza. Ang travels ng mag-asawa halos kasabay rin ng mga bagyo at pagbaha sa bansa. July 2024 nang binalitang binaha ang ilang bahagi ng Barangay Santo Domingo at NS Amoranto na bahagi ng Quezon City 1st Congressional District. At noong pumunta August this year ang BNC sa Barangay San Antonio na bahagi rin ng QC 1st District ay matinding pagbaha rin ang inabot nito. November 2024 naman ang sinalanta ng limang magkakasunod na bagyo ang bansa kung saan di rin nakaligtas ang Quezon City. Kaya sinasabi ng iilan, panahon na raw para ipaliwanag kung saan nga ba galing ang yaman ng mga tulad ni Atayde na sangkot ngayon sa anomalya ng flood control. Sinubukang kunin ng Bilyonaryo News Channel ang pahayag ni Atayde patungkol sa issue, pero wala pa rin itong tugon sa ngayon. Personal ding binisita ng BNC ang kanyang tanggapan, pero staff lang ni Atayde ang naabutan ng team at babalikan na lang daw kami nito. Giit naman ng kanyang asawang si Mendoza, wala raw ni isang bahagi ng kanilang pamumuhay ang galing sa tax ng taong bayan. Lahat daw ng mayroon sila ngayon ay produkto ng kanilang pagtatrabaho at pag-iipon. May kakayahan din daw ang kani-kanilang mga pamilya na suportahan ang kanilang pamumuhay. Kaya hindi raw niya matatanggap ang mga akusasyon na nagnanakaw sila mula sa kaban ng bayan. Para sa Agenda, Joan Manalo, Bilyonaryo News Channel.